Binansagang Surfing Capital of the North, mula sa mga naglalakihan nitong mga alon, payapa nitong dalampasigan, masasarap na mga putahe, nakare-relax nitong mga karagatan at nakamamangha nitong sunset. Sa bidyong ito, samahan niyo akong puntahan ang mga sulit at iba't ibang kainan sa La Union. Subukan din nating mag-commute at tuklasin ang itinatagong ganda ng Immuki Island. At saan nga ba makakahanap ng affordable at solo traveler-friendly na accomodation sa Elyu? Sa panibagong episode na ito ng ating serye ng pagsusolo travel, samahan niyo ako sa aking paglalakbay at pag-iisa sa La Union.
Touchdown! Elyu! So, nasa La Union na ako. Ang haba ng biyahe and it is exactly, time check, twelve p m na guys. And hindi pa, hindi pa tayo nag-aalmusal and it's already lunch na. So maghahanap lang tayo ng food dito sa Elyu. And under renovation pala ang seven eleven, no? As of January, ay January, <laughs> January. As of Jan-, June four, under renovation pala siya. So, tignan natin guys kung saan tayo makakain. Lakad-lakad lang tayo dito because two p m pa yung check-in ko sa may accommodation ko. So, lilibot lang muna tayo dito sa may Elyu. Grabe yung bag ko guys. Ito yung dala ko. For three days and two nights dito sa Elyu. Mag-lunch muna tayo and magtingin tayo ng mga pwedeng makainan dito. Let's go. Mag-isa sa Elyu.
First stop, ang Silong Elyu. Affordable silog meal ba ang hanap mo? O baka naman nagki-crave ka sa mga bagnet dishes? Kung oo, Silong is a must-visit place pag pupunta ka ng La Union. Sa unang meal ko sa Elyu, nag-order ako dito ng kanilang crispy bagnet with egg. Sa halagang one hundred thirty pesos, makakatikim ka na ng crispy at juicy na bagnet meal. Meron din pala silang unlimited soup dito na perfect sa mga pagkain nila. Marami ring mesa at upuan ay hindi ka magmamadaling umalis sa silong ng kainang ito.
Yan, dahil at two p m pa naman yung check-in ko sa accommodation, kaya tambay muna tayo dito sa may beachfront. Walang ganong tao dito sa lugar na to. Pero grabe yung init. Gumaganon talaga sa mukha ko. Kaya sunscreen is the key talaga. Tambay muna tayo dito while waiting sa accommodation, accommodation ko at two p m At ililibot ko kayo sa ah, Charlie's Hangar. Gan-, ganito pala sa Elyu, no? Like, walang ganong bukas na kainan.
Kaya nahirapan akong humanap kung saan ba kakain. So buti na lang at may silong. That's my first meal of the day here sa Elyu. Buti na hindi pa maulan dito sa Elyu, no? Medyo maaraw pa. Diba? Ito yung second ins- second second installment ba yun? Or second na solo travel natin. Kung di nyo pa napapanood na gumawa ko ng series din ng aking mag-isa sa Baguio nung pupunta ako ng Baguio at this time from bundok, diba? Tapos ngayon nasa dagat naman tayo. Room tour! So itong room na to ay para siyang Japanese vibe yung atake niya na capsule, ganun. And nakikita nyo, ayan, mga ganyan siya. Napaka-spacious niya. Meron ka na ditong outlet. Meron ka na ditong desk. May ilaw ka doon. Ito yung higaan mo. Sorry, makalat. Nabibigyan ka nila ng this keycard. Ito yung keycard. Then, meron silang padlock and susi. So, ito gagamitin mo pagpapasok ka dito sa room. So, pagpasok mo, ayan, ayan na agad. Then, may aircon dito. Ayan, aircon. Tapos, ito yung bintana. Bintana. May smoking area. No smoking pala. Basura. Tapos, ganito itsura niya. Diba? So far, wala, wala pa akong kasama. Solo ko yung room. Tapos, ito, itong room na to is one thousand pesos lang siya per night. So, two thousand yung binayad ko dito. Yun yung magiging, magiging higaan ko for three days and two nights here.
So, nasa labas na yung accommodation ko ngayon. Very aviation type yung atake ng Charlie's Hangar. Then, ito, yung mga upuan na yan, pwede ka dyan mag-work since may wifi sila dito. At medyo malakas din naman siya, guys. At ang kagandahan dito, habang nag-work ka dito sa mga, mga chairs and tables nila dito, meron silang cafe doon. Tapos ang kagandahan dito, tapat lang ng mga upuan na to, nandito na ang dagat. Kita nyo ang dagat. Tapos may mga upuan din dito, oh. Diba? Ayan. So, kaya ang cute, no?
Ang lamig din ng aircon, ha? Pero pag-isa ako dito. <laughs> Wala pa akong mga kasama. Wala pa talaga. Kaya pa sinisilip kung may mga nakaano na dito, pero wala talaga.
So, naayusin lang natin yung mga gamit natin. Yan, dito siya, dito siya sa may Charlie's Hangar, guys. Mag-charge lang ako, guys, at magre-rest. Babalikan ko yung mamaya kapag, ano na, kapag sunset at the same time, kapag magmimerienda na tayo. Dahil food trip tayo ngayon, no? Let's go!
So, nakapag-rest naman na ako, guys. And nakatulog ako. Natin mapapanood yung sunset. Sayang. Kailangan nating magmerienda. Parang gusto ko ng kape. Mag-aayos lang ako and lalabas na tayo para kumain.
Kaunting lakad lang mula sa accommodation ko ay mapupuntahan mo na ang Clean Beach. Maraming mga turista ang nagsasabing maganda raw manood ng sunset dito, kaya dito ko na lang piniling magmerienda at magkape. Bumili lang ako dito ng kanilang cafe mocha at chicken barbecue sandwich na muntikan ko pang hindi maubos dahil sobrang laki nito. At saka na nag-chill at nagpalipas ng oras dito. Sayang nga lang at hindi nagpakita si Haring Araw, kaya tanging lagaslas lang ng alon ang napagmasdan ko sa pananatili ko rito.
Nakapag... Ah, nakapag ano na ako. <laughs> Nakalimutan. Nakapag-snack na ako dito sa may Clean Beach. So, girl, ang slow pace ng buhay dito sa La Union. Kanina pa ako kumakain pero di ko naramdaman. Ang aga pa rin. It's, anong oras na ba? Check natin yung oras. So kung mag-ano, upo-upo lang sa beach. Girl, six ten na. six ten na dito sa La Union pero ang liwanag pa din. Walang gaanong tao. Ang chill. Gusto ko gantong vibes. I mean, di mo natin nasilayan yung sunset. Ano na, paulan na. But look, ang ingay ng alon. I love this kind of life. Diba? Parang once in a blue moon, parang papangarapin nating tumira sa La Union or sa mga seaside, sa mga karagatan, no? Kasi kapag ganito, parang wala kang inaalala ng mga bagay-bagay, pag-uwi mo, sa work mo, diba? Nakakatanggal siya ng brain fog. Tas parang, ano ka, parang ang sarap bumalik sa work pag ganon. So, chill-chill lang tayo dito. Upo tayo dito sa may beach. Upo-upo lang tayo. Pwede akong upo dito. I think pwede naman.
To be honest, paminsan-minsan, okay ding mapag-isa, no? I mean, traveling is a privilege, no? Kasi marami, hindi naman talaga kayang mag-travel alone. So, naghahanap ka ba ng sign para mag-L U? Baka ito na ang sign, guys. Diba? From Baguio, ngayon, nasa La Union naman tayo. Saan kaya yung next na pwede tayong makapag-travel alone? To be honest, sa pagiging solo traveler ko, may mga nakikilala akong mga tao na, di ba, mas mabuboost yung confidence mo. Tsaka parang may fulfillment kang mararamdaman kapag nakaya mong mag-travel, mag-commute sa lugar na hindi ka pamilyar. Na-inspire lang ako na mag-travel. Nagpapababa lang tayo ng kinain natin. Hmm. So kung takot kang mag-solo travel, ang naisip ko kung magsa-solo travel ako, hindi naman ako kilala ng mga tao, di ba? Kung mag-vlog ka man or ano, kung ano man yung gusto mong gawin, no? Isipin mo lang na kung pupunta ka sa lugar na yon, hindi ka naman kilala at kakalimutan ka rin nila in a few seconds lang na makita ka nila, ganon. Unless sikat ka. <laughs> So yun talaga yung nasa utak ko, yung motivation ko. Kaya napakawalang hiya ko na mag-vlog dito. Yun. Ibulakad sa L U. So heads up at lesson learned. Ngayon ko lang din na-realize na kapag Wednesday, halos sarado yung mga kainan dito sa La Union. So yun siguro yung pinaka-break nila sa buong week because mas maraming tao kapag weekdays or weekend rather. Yan, Thursday, Friday hanggang Sabado, Linggo. So pahirapan pag Wednesday talaga na maghanap ng food, food na food store na bukas.
Sabi nila, kung gusto mo raw na maranasan na maging lokal sa Elyu pansamantala, hindi mo dapat kaligtaan na hindi kumain at matikman ang mga putahe sa tinaguriang isa sa Elyu Classic, ang Tagpuan sa San Juan.
Tala. Dinner time sa L U. So meron tayo dito na pares. Yan. Then cucumber. Cucumber na inumin. That's it.
Nasa tapat lang pala ito ng famous na seven eleven at katabi lang naman ito ng Silong Elyu. May iba't ibang pagkain din sila dito, gaya ng bagnet, adobo, tapa, pares at iba pa.
Mm. Para siyang ano, walang sabaw na pares. Masarap din ah.
Pero ako, tinikman ko ang kanilang Surf Town Pares at pinartneran ko ito ng fresh cucumber juice nila.
Masarap pag ano, maanghang. That's why may ganito rin sila.
Alfresco pala ang dining setup nila dito, kaya mas mae-enjoy mo ang pagkain dahil simoy ng Elyu ang makakasama mo rito.
Good morning! Actually, nagising na ako kaninang mga five. Tapos, nagpunta ako sa may dagat. Nagmuni-muni lang ako doon. Tinignan yung mga alon. And I thought, may ano dito. Merong sunrise. Doon, ngayon wala pala. More on sunset nga pala pag Elyu. So, wala tayong naabutan. Kaya bumalik ako dito sa, sa accommodation. Magre-refresh lang ako ng utak. Kaya humiga ako. Pagkahiga ako, gagi, nakatulog ulit ako. <laughs> Nakatulog ako. So, it's exactly, oras na is nine. Hindi pa tayo nagbe-breakfast. Balak ko sana today ay pumunta tayo sa Immuki via commute. So, mag-experiment tayo or magtatanong tayo kung saan ba pwedeng sumakay kapag pupunta ka ng Immuki Island. Kasi as per my research, may ano daw, may bus na pwedeng sakyan or jeep na pabiyaheng Bacnotan or Luna. So, try nating mag-abang sa may um, highway kung may mga masasakyan tayo, di ba? As a local na naman ang atake natin for today's video. Gaya nung sa pumunta tayo ng Baguio, di ba? Nag-commute tayo. Ganun din gawin natin dito. Gusto kong makita ang Immuki Island doon. So, curious ako kung anong makikita natin doon. Kaya, guys, for today's video, try nating pumunta ng Immuki Island at explore natin yung lugar na yun. Dahil parang gusto ko lang siyang lumayo lang dito sa may San Juan ng kaunti. Since it's Thursday and holiday bukas for sure, ay marami na namang turist niyan na pupunta dito. Well, off-peak season sabi nila. Kahapon, may mga turista pa rin naman pero bilang na lang sa daliri. So good thing na hindi mahaba yung pila sa mga kainan dito. Well, yun nga lang, wala silang pipilahan because nakasara yung karamihan sa mga kainan kapag Wednesday. So, yun, mag-aayos lang ako and magdadala tayo ng damit kung pwede na maligo dun sa Immuki Island. Try natin doon mag-swimming-swimming. And update ko kayo in a bit, guys, kung ano nang lagay. Sana hindi tayo maligaw. <laughs> Kabado bente. Let's go!
Bago tumungo sa Immuki Island ay nag-brunch muna ako sa trending na kainan dito sa Elyu, ang Merienda. Bagamat Merienda ang name nito ay naghahain din sila ng rice meal gaya ng iba't ibang variant ng kare-kare mula sa crispy bagnet, beef with oxtail, hanggang sa veggie kare-kare. Meron din pala silang mga bread and pastries dito at all-day breakfast. Tinikman ko ang kanilang crispy pork kare-kare with bagoong rice At ang bestseller nilang Mango Iced Tea na approve na approve naman sa Kapampangan palate ko.
As a first timer sa Elyu, ang pinaka-pro tip ko sa inyo, parang first timer tas pro tip. If kaya nyong lakarin yung isang food stall, ganyan, maglakad lang kayo. Pero, grabe kasi yung ano dito, namumuksa yung mga presyo. Hindi ko kaya yung mga presyo ng mga tricycle dito. Mamahal. So, ayan, punta tayong Immuki Island. See you around. Thank you so much, mga ate.
Mula sa San Juan ay sumakay lang ako ng jeep papunta rito sa Immuki Island. Nagbayad ng entrance fee na halagang fifty pesos at saka na naglakad papasok sa lugar na ito. Pagpasok mo ay bubungad sa'yo ang malinis na dalampasigan. Kahit saan ka mapadpad ay makakakita ka ng Instagrammable place dito.
So currently nasa Immuki Island tayo. Mas nakakamura pala tayo kapag nag-commute tayo, no? Like, from, oh, so kung sa San Juan ka pupunta, may mga jeep na dumadaan sa Bacnotan. Kasi yung Luna Darigayos sa dumadaan sa San Juan is bibihira lang. Sakay ka ng jeep from San Juan to Bacnotan Jollibee. Yon, magkatabi lang naman yung public market tsaka yung Jollibee. So pagpababa ka sa may Jollibee, from Bacnotan Jollibee, sakay ka ng jeep ulit na Darigayos Luna. Makikita mo naman sa harapan ng ano eh, ng jeep yon. Yung Darigayos Luna na jeep, dadaan siya mismo dito sa may barangay hall ng Parawer, La Union, or dito sa may um, barangay na kung saan nandun yung, yung, yung Immuki Island. So, tatansya ko ninety pesos lang yata yung nagastos ko para makapunta dito. Unlike na kapag nag-trike ka, four hundred, two hundred pesos yung bayad kada trike. So, better na mag-commute na lang. Lalo kung solo traveler ka. Sana ay naka-help tong video to, diba? Kasi gusto ko yung gano'n, no? Yung own experiences ko yung sinasabi ko sa inyo para uh, may matutuhan kayo.
May mga balsa for rent din dito at island tour kung gusto nyong malibot ng buo ang Immuki Island.
The hidden paradise of the North. So we are here sa loob ng Immuki Island. Tignan natin mga, ay, lagoon! <laughs> So, nandito tayo ngayon sa Immuki Island. And tignan nga natin bakit tinagurian tong hidden gem of the North. So, da, magano lang, mag-ingat lang kayo sa mga bato-bato since malubak ang daan para hindi kayo madapa or masubsob. Hanapin natin yung second lagoon here.
Grabe yung daan, kalbaryo.
Binansagang Hidden Gem of the North ang Immuki Island. Sa taglay nitong ganda, hindi na nakapagtatakang maraming nahuhumaling dito ng mga lokal at turista. Ayon sa mga tagabantay ng isla, ang pangalang Immuki Island ay hindi lamang inimbento, bagkus ay nagmula ito sa sea creature na kung tawagin ay sea slug sa Ingles, babaw o baw naman sa salitang Pangasinan, puki sa Ilocano, na may kasing kahulugan naman bilang genitalia ng babae. At kung titignan mo raw mula sa ere, ang main lagoon nito ay tila hugis female genital ito. Samantalang ang ibang lagoon dito ay pinangalanan ding bumuto o ari ng lalaki at imubet o tumpong naman sa Tagalog. Gaya ng ngalan ng Immuki Island, hindi na maitatangging kakaiba nga ang taglay na katahimikan at kapayapaan nito. Saksi ang linaw ng tubig at yaman ng biodiversity sa pagpapahalaga ng mga lokal sa islang ito. Isang patunay na may tagong hiyas sa norte na patuloy dapat na alagaan at protektahan.
Ang linaw ng tubig dito sa may sa may flat corals, sa may Immuki Island. Nakakatuwa. Presko, pero nakakahulas nga lang papunta ditong maglakad since medyo malayo na malapit. Nasa katamtamang lakaran. Tapos, napaka ano pa nung mga daan, napaka delikado since parang mga natuyong corals or dried corals sila na nakakasugat talaga lalo na pag nas, nagkamali ka ng hakbang. So, yon. Na-enjoy ko naman yung Immuki Island ko dito. Halos ilang oras din ako dito. And let's go. Kailangan nating mag-snack. Mag-return to ano tayo? Return to San Juan. Finally, sumikat na si Haring Araw. So, may, may sunset na. Come on. Kahapon ko pa hinahanap si Haring Araw. Ngayon lang siya nagpa, <laughs> nagpakita. Yay! Sunset! Oh my God, ang ganda! So last last night ko na here in La Union. Gan grabe yung bunga dyan. May pa-sunset tayo. Ha, <laughs> na-enjoy ko naman ang La Union trip kong to. So, yan, ano yun lang natin ng sunset. Dahil ang sabi ng mga locals dito, ilang araw na rin umuulan sa La Union. And sa pambihirang pagkakataon, di ba, ang swerte natin na nasilayan natin yung sunset bago tayo umuwi, di ba? And luckily, di ba, kauwi ko lang galing Immuki Island. And eto, sakto at nadatnan ko pa. Akala ko hindi ko na ito maaabutan. And look, Look guys, naabutan natin ng yung sunset. Although hindi siya buong sunset kasi na papaligiran siya ng ulap since makulimlim pa din naman ngayon. Pero good to see na palubog na nakita natin for the last time na nasa Elyu tayo ang sunset. It's dinner time and maulan na. So, samahan niyo ako maghanap ng dinner dito sa Elyu last night here in Elyu. So, let's go!
Aakalain mo bang may masarap at affordable na kainan along the highway ng San Juan? Sa huling gabi ko sa Elyu ay dinayo ko itong kainan na kung tawagin ay Kayu. Naghahain sila dito ng mga smoked pork belly, baby back ribs, beef wagyu at angus, pati na rin ng mga burgers at sandwich. Maging ang mga alcoholic beverages ay meron din sila. Masasabi kong ang lakas maka-fine dining resto ang vibe ng lugar na ito. Sayang nga lang at hindi available noong kumain ako rito ang ilan sa mga smoked dishes nila. Kaya ang kanilang buffalo wings ang aking nilantakan at masasabi kong panalo rin ito sa aking panlasa. Maulang gabi ng Elyu ang sumalubong sa akin pagkalabas ko ng Kayu. Sakto at sa paglalakad ko papunta sana sa tabing dagat ay nadaanan ko itong coffee shop sa may Port San Juan, ang Stream of Consciousness. Nasaka ko lamang na-realize na coffee shop pala ni Maris Racal. Kaya imbes na suungin ng ulan ay napagpasyahan ko na lamang na magpalipas ng oras dito at saka humigop ng kanilang Spanish latte habang nagpapatila ng ulan.
Dito yung nilakaran ko nung first day ko sa La Union. At ito ngayon yung nilalakaran ko ngayong last night, huling gabi ko sa La Union. So, ayun. Nagkape lang tayo dun sa may... Ngayon ko lang na rin nalaman na yun pala yung kapihan ni Maris Racal daw. So, sakto maulan kanina at wala akong mapagtambayan. Kaysa magstay ako sa accommodation, yun, tinry ko yung coffee shop ni Maris Racal.
Sa huling araw ko sa La Union, dinayo ko rin ang nakamamanghang obra na Mebuyan's Vessel na sinasabing tahanan daw ng Bagobo Goddess na si Mebuyan, nakilala rin bilang Goddess of Underworld or Goddess of Death and Fertility. Sadyang kakaiba nga ang pagkakagawa nito, sayang nga lang at hindi ito nakabukas nang magpunta ako rito. Kung nasa La Union ka na rin naman, hindi mo na rin dapat na palagpasin na hindi mapuntahan ang pamosong El Union Coffee na nandito na since two thousand thirteen. Sakto at madaraanan ko ang Great Northwest, kaya naman pinuntahan ko na rin ito at tinikman ang kanilang ice horchata at saka na nagpahinga muna. Ninamnam ang hangin na dumadampi sa mukha ko at ang inuming ito nakakaiba at bago sa aking panlasa. Last stop sa La Union ay ang cafe na masasabi kong isa sa must visit na kainan kapag magta-travel ka sa Elyu, ang Karuba Cafe. Dito ay chill din ang vibes at naghahain din ng masasarap na bread and pastries, maging kape at rice meal. Dahil lagpas tanghalian na ay dito ko na lamang napagpasyahang kumain ng brunch. Ang unang order ko talaga dito ay ang kanilang dinakdakan dahil gusto kong matikman ang pinagmamalaking Ilocano dish na ito. Pero hindi na pala sila nagsiserve at wala na rin ito sa kanilang menu. Kaya nauwi ako sa sisig nila na palaban din ang lasa at saka rin bumili ng buko shake na perfect pampawi sa anghang at alinsangan. Ang Elyu, ang lugar na tinaguriang Surfing Capital of the North. Mula sa mga naglalakihan nitong mga alon, napapawi sa iyong kalungkutan, sa payapa nitong dalampasigan na maaari mong puntahan kung gusto mong mapag-isa, sa masasarap na mga putahe na magdadala sa iyo ng kakaibang saya, sa nakare-relax nitong mga karagatan na mag-aaya sa iyong manatili at bumalik, at sa nakamamangha nitong sunset na tiyak na magpapaalala sa iyong tapos na ang araw at kailangan na muli nating magsimula. Mula rito sa La Union, maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli nating pag-iisa.